Yan na yung ano, yung may aircon, accommodation. Yan yung mga ano, tig 3-5. Yan ang entrance. Ito yung sa ano, papuntang dagat. Ito, yan. Ito, bukod din ito mga kubo na maliliit. Yan. Yan sa papuntang dagat, mamaya ko tutuloy. Titingnan natin yung accommodation, yung ano, may aircon. Ito, may sariling CR. Nakabakod siya. Safety kayo dito. Yan. Ito yung loob bukas na. Ito yon. Yan. May ano to, may taas. Ito sa taas. Naka aircon, basta naka-aircon siya. Ayan o. Yan. Ito yung aircon nila. 4,500 ang presyo nito. 22 hours yung ano nila. Pag tagay-tagay dito sa labas. So, meron kayong ano. Dito sa dagat naman, yan ako. Ito yon sa papuntang dagat. Safety ang dagat dito, walang salabay. Kasi mayroong net, nakapaikot. Ayan. Yan. Ito yung papuntang dagat. Yan. Ayan o. Yan, may lambat yung ano nila. Yung paikot yan, net. Walang problema, walang salabay ito. Kung gusto niyo naman ng mahal-mahal, may swimming pool doon sa kabila. Mayroon din. Ayan o. Hanggang dyan lang.